Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel for today's video. Yamaha Vega 115 Carb Type ay bigla na lang namamatay kapag inapakan ang kanyang change pedal. Siyempre guys, paandarin natin, no, para maklaro natin ang problema ng kanyang motor. Kaya una natin ang kanyang susi. Paapakan natin ang kanyang change pedal guys, tapos check natin kung namamatay ba ang kanyang motor kapag pinihit ang kanyang silinyador. So yun na nga, namamatay nga ang kanyang makina, no? Ang pinakauna natin gawin ay baklasin natin ang lahat ng kanyang mga bearings na pwede natin baklasin para hindi tayo mahirapang trabahuin ang kanyang motor. Para mapabilis ang kanyang pagbaklas ay magic na natin. So ito na guys, natanggal natin ang kanyang bearings. Ang next natin gawin ay siyempre paandarin natin ulit ang kanyang motor at paapakan natin ang kanyang change pedal. Okay lang. Okay, neutral. Yan na nga guys, namatay talaga ang kanyang motor, no, kapag inapakan ni Busing ang kanyang change pedal. Ito ay dinala ni Busing sa tatlong shop daw, no. Una, pinalitan ng bagong spark plug. Check nga natin. Huh? Klarong-klaro. Bagong kanyang spark plug. At namatay pa rin. Next naman niyang pinagawa ay pinalinis ang karburador. Yun pa rin guys, mga balik-balik pa rin ang kanyang problema. Klaro nga, malinis na ang kanyang karburador. Wala na tayong pagdudahan pa dyan. So ang first natin gawin guys ay try muna natin palitan ng isang ignition coil. So ito muna ang ating unang susubukan kung makuha natin ang sakit ng kanyang motor guys. Kasi nga is bago na kanyang spark plug, malinis na ang karburador. So try natin sa kuryente. Unahin natin palitan ang kanyang ignition coil kung sakali bang maging epektibo ang ating planong pag-troubleshoot ng kanyang motor. Kung wala pa rin guys, kapag nakapalit tayo ng ignition coil, so ang gawin natin is i-check natin ang kanyang kuryente. Try natin i-check kung malakas ba o mahina ang output ng kanyang tension wire o high tension wire. So ikabit muna natin siya at paandarin natin guys. On natin ang kanyang susi. So malakas ang ilaw ng kanyang dashboard. Ibig sabihin, malakas ang kanyang takbo.
So yun guys, umandar na siya, no? Try natin paapakan kay Bossing kung hindi ba mamatay. So yun, namatay pa rin siya guys. Ibig sabihin, wala sa ignition coil ang problema. Shout out kay Bossing at salamat sa patiwala mo, boss, at pagdala ng motor mo sa ating munting shop. So guys, yun pa rin. Hindi pa rin natin nakuha ang sakit ng kanyang motor. Pinalitan natin ng bagong ignition coil. So yan ang kanyang regulator guys. Sabi ni owner, regulator ang problema ng kanyang motor. At sabi ko naman sa kanya, kahit wala ng regulator, kung merong battery o malakas ang battery is andar pa rin ang ating motor guys. Kasi nga ini-insist ni Bossing daw, nung sabi ng naunang mekaniko na pinagawaan niya, regulator daw ang problema ng kanyang motor kung bakit nagkaroon ng ganyang senaryo. So yan, pinagbigyan natin si Bossing guys, na regulator daw ang problema ng kanyang motor. Yung isang shop naman na pinagdala niya guys ay pinalitan ng bagong battery. Kita nyo ba yan guys, ng araw kayo na bago na po ang kanyang battery. So yun pa rin, no, namatay pa rin ang kanyang motor kapag inapakan natin ang change pedal. So yun, ang kanyang regulator ay original pa guys. So kahit hindi natin tanggalin pang regulator na niya, alam natin may kuryente pa rin ang kanyang motor. Dahil nga is malakas ang kanyang battery. Ubran nyo ang kanyang battery.
Kaya na.
Isa din sa sinabi ni Bossing guys, no, naka-experience na siya ng hard starting. Minsan hirap din siyang paandarin. At isa din sa problema na encounter Bossing sa kanyang motor guys ay tuwing nililiko niya ito ang kanyang manubila ay namamatay ang kanyang motor.
Oh.
At tuwing ito ay nagpipreno at namiminor ang kanyang motor ay namamatay bigla ang kanyang motor. Doon maka-experience na si Bossing ng hard starting. Hirap pa rin siyang paandarin, no? So maraming mga sakit ang naidulot sa problema ng kanyang motor. Kaya ito ang ating hahanapin guys. Kasi nga is sinukuan na si Bossing ng tatlong shop daw na pinagdalhan niya. So try natin i-check, ay rekta ang kanyang tension wire para ma-check na rin natin ang status ng kanyang kuryente guys. So bigo tayo, no, na makuha ang sakit ng kanyang motor. So first step na ginawa natin is pinalitan natin ng ignition coil.
Sige, sige.
So try mo natin i-check ang sitwasyon ng kanyang kuryente guys. Kasi nga is hard starting siya, no. So possible manipis ang kuryente ng kanyang tension wire.
Nipis kay mong kuryente dong. Nipis imong kuryente.
So ibalik natin ang kanyang spark plug cap. At pandarin natin uli ang kanyang motor. Try lang natin guys. Okay. Mandar, no?
Yun nga guys, no, bigo tayong mapaandar ang kanyang motor. Ito na talaga ang problema ng kanyang motor na hinahanap natin. Yung ayaw na talaga siyang umandar. So try muna natin i-check ang kanyang spark plug since bago daw itong palit ni Bossing nung mga nakaraang shop na pinagdala niya. So i-check muna natin ang status ng kuryente mismo ng kanyang spark plug.
Karang ano dong. Ah, punder pag ng spark plug dong. Punder pag mo spark plug.
So sa nakita ko guys, no, manipis talaga ang kuryente na lumalabas sa kanyang electrode.
Ups. <laughs> Patistingan na nato lain.
Isa to sa mga napapahirap sa sitwasyon ng motor na inayos natin. Mag-try tayo ng bagong spark plug guys. So dito natin ma-check ang bagong kuryente na lalabas sa kanyang tension wire.
Okay.
So nakita ko naman guys, no, medyo naiba ang kulay ng kanyang kuryente ng kanyang spark plug.
Ngayo kay tinggal dong. Tinggal dong. Hinay kay mo kuryente.
So try muna natin itong ikabit. At tapos paandarin natin guys. Kasi nung unang spark plug niya is parang may nakita kong problema, no? Kasi yung kuryente na is dumadaan sa gilid ng kanyang ground. Possible, ito, isa dito sa papahirap sa pagpaandar natin sa kanyang motorsiklo. So try natin guys.
Ah, andar spark plug. <laughs> Yeah. Ah.
Kaya guys, napaandar natin sa bagong spark plug na kinabit natin. Ang tanong, kung hindi na ba mamatay ang kanyang motor kapag inapakan natin ang kanyang change pedal? So yan natin alamin guys, try na natin apakan.
Parang natin siya. Pati.
Namatay pa rin ang kanyang motor guys. Ibig sabihin, bigo pa rin tayong makuha ang problema ng kanyang motor. Kita naman ang lakas ng supply ng kanyang battery sa kanyang dashboard, pero hirap pa rin natin siyang mapatakbo kapag inapakan natin ang primera ng kanyang change pedal. So ngayon guys, ang next natin gawin ay i-check natin muli ang kanyang kuryente. Kailangan natin balik-balikan guys ang kuryente kasi dito talaga ako nagduda sa kanyang kuryente guys. Napakanipis talaga ng kanyang kuryente. Dapat ang normal na kuryente ay maririnig mo talaga ang lakas ng lagitik o pitik ng kanyang tension wire sa ground kapag binalagyan natin sa ground ang kanyang tension wire.
Okay.
So kita nyo yan guys, no? Kung wala lang halos kuryente na lumalabas sa kanyang tension wire. Kung meron, napakanipis at hirap pa ito mapalabas natin. Kaya ang mga sintomas niya, una, hard starting, kung under man kanyang motor pero hirap makaahon, namatay kanyang change pedal. Pangalawa, kapag niliko ni Bossing kanyang motor o napaminor siya, namamatay ang kanyang motor. Resulta, hard start pa rin siya malala.
Layo. Oh, ilayo na pa.
So isa naman sa mga sintomas na kinukunan natin ng base guys, no, kung bakit nag-experience ang motor ni Bossing ng ganyang sitwasyon.
Sige, sige.
Wala na tayong dapat pagpadudahan pa sa spark plug kasi bago na yan.
Wala oh. Sige.
Pangalawa, malinis na daw ang kanyang karburador kasi ito ay pinalinis niya sa ibang shop.
Hmm. Hinay kayo, sige de.
Yun pa rin, hindi pa rin ako ang sakit ng kanyang motor.
Hinay kayo mo kuryente.
So dapat dito natin nakapokus sa kanyang kuryente guys. Inuulit-ulit ko talaga ang pag-check ng kanyang kuryente. Minsan meron, minsan wala. Minsan din napakanipis ng kanyang kuryente. So malinis na kanyang carb. So pasta tayo dyan.
So ang gawin natin guys is ito na yung pinaka-last natin na dapat natin gawin pala ay ang kanyang CDI. So yun, malakas din ang kanyang battery, bago din ang kanyang battery. So possible na gagawin natin guys is ang kanyang CDI ang pupuntahin natin. So syempre ang kanyang CDI ay nakalocate sa kanyang U-box. At ito po ay original. Never pa itong napalitan at nabago. So since nabili ito ng bossing guys, never pa itong nagkaroon ng problema o issue ang kanyang CDI. So ibig sabihin virgin na virgin pa. So nang time na yan guys, hinawakan ko kanyang CDI, na feel ko medyo mainit talaga, no. Yun ay pagka-abnormal talaga. Kaya possible ito talaga ang problema kung bakit naka-experience tayo ng ganyang scenario. Siyempre, saka natin ma-confirm yan once na mapalitan natin ito ng bagong CDI. Kaya lang guys, may problema tayo, no? Isa sa mga problema na kaharap natin kapag ganito mga brand na motor is wala tayong pang testing na brand new na CDI nga nakapareha talaga ang design ng kanyang CDI. Siyempre, yung mga pinaka malupit natin na mga diskarte, i-convert natin siya ng 4-pin CDI o lipan na CDI guys, Skygo na CDI guys, o Rossi na CDI. Yun ang mga pinakamalupit natin na diskarte. Ang punto natin dito guys, ang pag-convert para makuha natin ang sakit ng kanyang motor. Once na ma-convert natin siya ng 4-pin CDI at lalabas agad ang kanyang kuryente na napakalakas, matik na yan guys, CDI ang problema ng kanyang motor. Yun po ang gusto kong ibig ipahiwatig kung bakit i-convert mo natin siya ng 4-pin CDI since wala tayong CDI na pang-testing ng kanyang motor. So siyempre guys, sa ganitong mga diskarte, tuturuan pa rin ko kayo kung paano ito i-convert ng 4-pin CDI. So yan. Napalitan natin ang ignition coil, bago ng spark plug, malinis ng karburador, malakas ang battery. Yun pa rin, bigo pa rin tayong mapatakbo ang kanyang motor kapag inapakan natin ang kanyang primera. So, siyempre guys, sa sakit ng CDI ng ating Yamaha Vega Carb is meron tayong makitang limang wire. Yan po mga kulay na yan. Kulay orange, kulay black, kulay red. So yung red na yan guys, at saka puti, ayan po ang ating pulser o pickup coil. So dyan po nakalocate sa sakit na yan, papunta sa ating stator coil. Yung puti yan guys, yan po ay ground ng ating pulser. So yung pula naman, yun ang positive ng ating pulser. Yung black na makita nyo guys, so yan tinuro guys, red at saka white, makasama yan ha. Yung brown, yung positive accessory natin o positive supply ng ating CDI. At syempre yung black na makita, yun po ay ground connection o body ground connection o ground mismo ng ating harness. So para may sakatuparan natin ang ating pagplano sa pag-convert, kailangan muna tayo kukuha ng 4-pin CDI o lipin CDI guys. Before natin i-convert yan, i-check muna natin yung mga supply kung kompleto ba o wala bang kulang. Saka natin siya i-convert. So tanggalin muna natin ang plastic cover na yan.
So ito na yung huling alas natin guys, yung CDI niya. Meron pa rin tayo yung pulser niya. Pero check natin yan mamaya kung goods ba ang resistance ng kanyang pulser. For the meantime, ito muna ang CDI ating pupuntiryahin. So yung positive accessory niya guys is yung kulay brown. Dapat may supply yan na positive. Iilaw ang ating bulb tester. Yun, goods naman siya. Malakas ang supply at umiilaw ating bulb tester. So, I mean to say, good ang positive accessory ng ating CDI. Yung orange naman yan po ay na-connect papuntang ignition coil. So, kita niyo bang wire na yan guys? O socket na yan. Yung kulay orange, yan po ang connection papunta sa ating ignition coil. Yung kulay orange na yan na galing sa ating CDI.
Okay.
So next is yung black. Yan po ay ground. Yan po ay naka-body ground. Connected yan sa ground. O sa kahit saang body ground ng ating motor. Kulay po black ang wire na hanapin nyo sa ating electrical harness kapag Yamaha. Yun namang sa kanyang pulser, dapat yung red at saka white lang ang ititest niyo guys. Kasi yan pong dalawa ang may connection. So goods naman nasa mga 270 o 300 since ang ating pulser ay naka-oil bath type. Ibig sabihin is nakababad sa oil sa ating stator. So kapag nakababad, ang kadalasang resistance yan ay nasa mga 200 plus o 300 pababa. So ito naman yung CDI na sinabi ko guys para masakatuparan na natin ang ating pag-convert. Siyempre, ibabahagi ko pa rin sa inyo kung saan natin idudugtong yung apat na wire ng ating lipan na CDI.
Okay.
So, tandaan nyo guys, napakadali lang po sundan kapag nakita nyo ang video ito kung paano natin i-convert ng 4-pin CDI ang Yamaha Vega Carb. So, siyempre sa ating lipan guys, apat lang po na wire na yan. Yung sa socket naman sa DI ng ating Vega is 5. Ituturo ko sa inyo mamaya guys kung paano natin pagdugtungin ang 5 at saka apat na wire na yan. Kita nyo ba yan? 4-pin CDI. Klaro, klaro. Klaro pa sinag ng araw. So, sikat na araw. <laughs> So, yan. So, itong posisyon na ito guys, ito yung dapat yung sundan. Kapag ganyang posisyon, dapat yan po ang paraan ng pagtapping natin sa ating socket ng ating harness sa socket din natin ng CDI ng Yamaha Vega Carb. So, kulay puti, yan po ay pulser. Yung black white, yung ground natin ng ating CDI. Yung orange ay ating ignition coil. Yung brown naman ay ang positive accessory ng ating CDI. So, una natin kabit guys, ay siyempre yung positive accessory natin, yung kulay brown.
Okay.
Nagkataon na magkapareha din ang kulay ng wire ng ating lipan na CDI at saka socket na CDI ng ating Vega guys. So yun ang una natin idudugtong, yun ang kanyang positive accessory. Halimbawa kung hindi makapareha yung kulay ng ating socket ng CDI ng lipan, basta sundin nyo lang guys kung saan nakaposisyon yung positive, doon din kayo magtatap sa positive accessory ng ating CDI ng Yamaha Vega Carb para hindi kayo malito.
Okay.
Kasi pag once nagkabaliktad yung mga apat na wire na yan at hindi nyo makuha, hindi lalabas yung kuryente na hinahanap nyo o hinahanap natin sa pag-convert ng ating 4-pin CDI sa Yamaha Vega Carb.
So, simulan natin ang pagbalat. Unahin muna natin ang kanyang positive accessory ng ating CDI ng Yamaha Vega Carb. Yung kulay brown niya. So, since may supply na yan, goods na yan guys. Ayan. Kasi may mga polarity po ang ating socket guys. Hindi yan pwede magkabaliktad. Dapat yung apat na naka-coincide dyan kung saan natin itatap. Once nagkamali kayo, automatic, masisira ang CDI. Possible lang ha. Pero may chance na hindi talaga lalabas yung kuryente. So, unahin natin yung positive accessory ng ating Lifan CDI kung saan nakalocate sa left side na bahagi sa ibaba. Yan po ay positive. So, nakabit na natin yung positive guys. Next naman natin ikabit ay ang kanyang ignition coil. Yung kulay orange. Yan. Yung nakaposisyon sa left side na bahagi sa ibabaw ng ating socket. Kung ganitong position ang hanap, CDI natin socket ng ating 4 pin. So, yan. Yung kulay orange na yan. Yan po ang ating ignition coil. Ay, siyempre kung ikaw bago pa sa channel, huwag kalimutan mag-like at subscribe. At pakipollow na rin sa ating Facebook page kung sa Facebook ka nakapanood. Maraming maraming salamat. So, konti na lang. At siyempre dito natin malalaman kung CDI wala talaga ang problema ng kanyang motor, kung bakit naka-experience siya ng ganitong mga sintomas sa kanyang motor. Ito ay tatlong shop na rin ang mga dinaanan ni Bossing. At siyempre, tayo ang pinaka-last na option niya kung makapaandar ba natin ang kanyang motor o masolve ba natin ang case ng kanyang motor. So, hindi ko naman siya tinanggihan guys, no? Kasi hindi ko naman nakita ang sitwasyon o problema ng kanyang motor. Unless kung makita ko lahat at wala na akong magawa, doon na ako susuko. For the meantime, is tinanggap ko ang kanyang motor guys. Alam kong kaya ko to kasi carb lang naman ito. So ngayon, ang next natin itap ay ang kanyang pulser, yung kulay white na yan. Doon mo siya itatap sa kulay red. Kulay pula pala ng kanyang sakit ng kanyang CDI ng Vega Force. Yan, kulay pula yan. Yan po ang pickup coil ng ating CDI guys. Kapag tapos na natin ikabit ang pulser ng ating CDI, yung kulay pula at saka yung kulay puti ng ating sakit. So meron na tayong natitirang isang wire sa ating Lifan na CDI at dalawang wire sa sakit ng ating CDI ng ating Vega guys. So dito ko na i-share sa inyo kung paano natin mariresolba ang dalawang wire ng ating CDI guys sa ating Vega at isang wire ng ating Lifan. So tatap muna natin itong pulser niya. Kasi may sariling ground po ang ating pulser guys ng ating Yamaha. Yung kulay puti na yan. Yung puti niya ay sariling ground niya mismo yan. Kaya nagiging lima ang wire ng ating sakit ng CDI ng ating Vega.
Pwede na lang sa ating lipan guys, isa lang po ang ground niya. So yan. Ito na guys, yung sinabi kong dalawang wire na yan <laughs> na natitira sa ating sakit ng CDI. Yung kulay black na ground at saka yung ground ng ating pulser. Ang gawin nyo is pagdugtungin nyo lang ang dalawang yan guys, o i-jumper nyo lang ang dalawang yan. So idikit nyo lang ang dalawang yan. Ang mangyari kasi, dapat may ground ang ating pulser kasi nakalutang po ang ground ng ating pulser sa ating biga. Para mag-workout yung pulser natin guys at magkaroon siya ng kuryente, dapat lagyan natin siya ng ground. So kukuha tayo ng ground sa black na wire, at yung ground mo natin yung CDI is i-jumper natin ang dalawang wire na yan na binalatan natin para mayroong ground ang ating pulser guys. Yun po ang mga sikretong malupit para mapalabas natin ang kuryente ng ating CDI.
Okay.
So ito ay para lang sa mga baguhan at mga planong mag-DIY o ngayon na makasubok mag-convert ng 4-pin CDI sa Yamaha Vega Carb. So yun, nakabitan natin ang apat ng ating lipan. So review lang natin yung kulay brown, positive accessory at positive din ang ating CDI. So yung black, yung dalawang ground na yan na dinugtong natin, yung puti at saka black ng CDI. Yan, jinumper natin yan guys ha. Tapos isang ground ng ating lipan, yung black white. Kuha nyo ba? Tapos isang kulay puti sa pulser naman ng ating CDI na yung kulay pula. So yun, klaro? Kuha ba? At yung orange naman yung huli is yung sa ating ignition coil. So yun lang guys, napakadali lang po i-convert ng 4-pin CDI ang Yamaha Vega Carb. So siyempre, goods na siya. Pwede na natin ikabit ang ating CDI para makita natin o makuha na natin ang ating hinahanap-hanap na kuryente sa kanyang motor. So ayun.
Amazing!
So ito yung moment of truth. Lagyan natin ang ating CDI at i-check na natin ang kuryente sa kanyang tension wire. So dito na natin malalaman guys ang kaibahan ng hindi pa natin i-convert o napalitan ng CDI kaysa ngayon na napalitan na natin siya ng CDI. Siyempre, makumpara na natin ang kuryente niya. Nung una, pinahirapan tayo mapalabas ang kuryente. Kung meron man, napakanipis. At saka kailangan pa natin idiin yung tension wire sa ground. Ito, try natin. Kahit ilayo natin ang distansya, dapat lalabas yung kuryente na hinahanap natin. Kita nyo ba yun guys? Diba? Ganyan dapat ang mga kuryente na hinahanap natin. Kahit ilayo pa natin yung tension wire, dapat lalabas at lalabas yan. At ganyan din kalaki o kakapal yung kuryente na lumalabas sa kanyang tension wire. Nung kanina, pinahirapan tayo guys, halos hindi siya lalabas. So ngayon, kahit distansya, napakapal ng kanyang kuryente at napaka-blue pa. Ganito kaganda ang kuryente na lumalabas sa ating tension wire guys, matik na. Mabilis natin mapaandar ang kanyang motor. Pero siyempre, saka natin na i-confirm yan once na mapaandar natin ang kanyang motor guys. Kailangan natin ikabit ang kanyang spark plug cap.
At syempre, yung spark plug niya, pwede natin itong ibalik, yung bagong bili niya. Kasi guys, lalabas din ang kuryente niyan. Kasi nga makapal ng kuryente ng ating tension wire. At syempre, yung ignition coil niya, ibabalik din natin yan guys. Kasi tinesting lang natin yung palitan. So, nabalik na natin. Yung CDI nandyan lang siya. Na bagong palit natin. At ito ang original niya. So, ito yung moment of truth. Yan, nakailaw lang ating neutral. Crank na natin. Sino guys, umandar na kanyang motor. Huwag tayo pahirapan pa kaya na halos mga 10 crank ayaw. Ngayon, kahit dalawa andar na no. Adjust mo natin ang minor kasi parang mababa lang kanyang minor guys. Siyempre yung pinaka-hinalap-hanap natin na problema ng kanyang motor, dapat i-change pedal natin siya guys at hindi siya umahagok. Dapat mapatakbo natin yan. At siyempre kapag pinaliko at minor tayo, tumatakbo para na ang ating motor. Kasi yan po ang mga hinahanap natin na solusyon sa problema ng kanyang motor. So area muna natin ang motor, atras. Siyempre try naman natin ikambya guys. Unang kambya natin. Oops, namatayan tayo agad guys. So try natin i-kickstart ulit. Ayan na nga, ayan na, tumatakbo ng kanyang motor. May chance na itong mari. Okay. Pero guys, para kompleto sa arikados ang ating motor, kailangan natin siyang i-road test, no? Kaya patakbuhin na natin.
Yun na nga guys, nasolve na ang problema sa motor ni Bossing kung saan napatakbo na natin siya na nakapremera at lumiliko tayo na hindi namamatay at siyempre nagmiminor tayo na hindi namamatay at umaandar pa rin. So yan lang no, kapag yung motor ay maka-experience ng ganitong senaryo, pinalitan mo ng spark plug, pinalinis mo ang karburador, bago ng ignition coil, humahagok pa rin, namatay pa rin kapag inapakan natin change pedal. Kapag ganito mga sintomas guys, try nyo magpalit ng CDI kung meron kayong mahanap na original, mas maigi, pero kung wala, try nyo munang magpalit ng Class A o 4. Sana sa video ko ito guys ay makatulong sa mga naka-experience ng ganitong problema. Maraming maraming salamat at siyempre see you sa aking next video. Ride safe. God bless. Huwag natin kalimutan i-shout out ang napakasipag na mekaniko. Ayun.